Karoro, naglalakad ako kanina, may napulot na ako. Second day, Sabado ngayon ng madaling araw. Pero umaga na eh. Kailangan gabi, di ba? So, mangungut ulit tayo. Yung kahapon, marami ako. Tatry ulit natin ngayon. Pero may napulot na ako. Ito na. Ang problema mga karoro, ang hirap mag-vlog. Kasi, ang daming lasing. Nangungulit. Kaya kinukuha ko na rin yung mga bote. Kaya, punta ulit tayo ron. Alright.
A few moments later.
Ito, bote, isa. <laughs> One point. Marami na napulot. Marami na tayo. Ikot ako rito. Tingnan nyo rito. Yung bike, tinatapon lang. Ayan, tinapon na. Maxi ko. Ganda pa ng bike ko. Tinapon lang. Ganito rito eh. Pag nasira, tapon. Sa Pinas yan, pinulot na yan, di ba? May pupuntahan lang tayo mga karoro. Kasi yung doon, sa lugar na yun, sa may simbahan, may mga bote ron. Mga nagtatapon. Nagiinom. Natanda, yelo. Grabe. Punta lang tayo ron sandali. Alright. Ganda ng lugar, no? Astig, no? Oh, ang ganda ng view. Grabe. Ano yung simbahan? Tahimik yung paligid, no? Kasi nga, alas singko ng umaga. Pero maliwanag. Maliwanag naman talaga. Walang gabi. Ang kulit ko eh, no? Eh, may pupuntahan tayo rito. Simbahan. Tas ang lalaki ng iceberg. Grabe. Tingnan nyo. Mga karoro. Tingnan nyo. Ang laki ng iceberg, oh. Grabe. Diyan tayo mamimingwit mamaya pala. May mamimingwit tayo. Diyan! Sanang yelo pwede na. Sigurado. Makakahuli tayo isda. Yan, ito yung ito ako dati pwesto. Nung bago pa lang kami rito, tuwan-tuwa kami. Grabe. Hindi kami makapaniwala. May ganitong kaganda ng lugar.
Ayan. Stick, no? Ayan. Ito tayo na upo. Ayun. Iceberg. Kaya walang makapuntang tourist ngayon eh. Dahil andyan lahat yung yelo, nakakalat. Diba, good luck na lang sa mga cruise ship. Walang cruise ship na makapasok dahil dyan. Paano ka na mag... Pero yung magandang view. Ayan. Ah! Yan naman tayo nakuha. Kaya daan pa rin tayo dun sa may pupuntahan ako. Pwede na yun. Kasi yung kanina yung bar, malinis na. Nandun yung mga bouncer. So, malay mo makuha pa tayo sa dadaanan ko. Alright, let's go! Ayan lumang simbahan.
One hour later.
Ayan, may nakita ko mga bote. Isa, dalawa, tatlo. Pwede na to. Hindi na masama. Alright. Kunin na natin to. Ayan o. Alright. <laughs> Nakakuha ko lima. Yes. Mga kalaro. Nakadali tayo ng lima. Ah, nire-renovate na pala yung mga bahay dito. Naayos na. Hindi naman titira na nila. Nakakuha pa tayo ng lima. Pauwi na ako sa bahay ulit. Yes. Hindi masama. Marami-rami rin, oh. O, diba? Hindi ako nakaikot dun sa ano eh. Iikutan ko ulit yung kanina. Sa may Akiki. Alright. Last time tayo. Meron. Sayang. Baka makadali pa tayo. Wala naman tayong pasok. Pero may gabi pa pasok. Alas dose pa. Yung mababa pa yung tulog. Alright. Ano? So, pwede tayo umuwi. Yung marami-rami na rin to. Eh. Marami-rami na pulot ko. So, <clears throat> inikot ko lang kasi baka meron. No, kasi alas kwatro kami na lumalabas alas singko. Kaya medyo nakuha ng mga bouncer yun. Malipit na. <clears throat> Kaya mga kalaro. Yun tayo. At tingnan nyo mamaya. Pipilihan ko ulit yung mga bote na nakuha ko. Alright, silipin nyo. Let's go. Mga kalaro. Dito na ako sa bahay. Ayan. Ito ngayon yung mga ano ko natin bote. Tignan nyo. <clears throat> Pilihan po natin. <laughs> Yes. Ito, mga bote.
Yung mga ano, mga insan na mga plastic. Mga halos na agad eh. Ito yung mga insan. Mga okay, okay. Ito yung mga insan. Yan. Ito na natin galing na. Binibenta na nga pala namin yung balong bote na karat. Hindi ko na binibenta. Umabot ng six hundred. Ito lang ako ibenta. Pero ito na rito. Tubig ah. Ito yung mga nakasabi na ako sa dito. Ito mga ito yung mga plastic bottle cap. Yung mga yan. Dati rin kasi yung mga plastic bottle. Sa mga insan. Kaya binibenta. Kaya dumami na. Kaya wala kaming bentahan. Tapos ito, benta ko mga ito. Kaya nakakabot na ng sandaan. Ayos. Ito yung gilid ko para ano. Hindi na ito ito maglalagay. Yan. Yun. O, paano? Yung pangalawang araw. Shout out ulit sa mga tropa natin ha. O, subaybay, lalong lalo na kay katropang Lloyd. Lifestyle ka rin, <laughs> sabi niya. Sama naman ako dyan. Yan. Amaya, rock and roll. Mamalita, mamino pa. Sa lahat, maraming salamat po. Buhay tayong lahat mga small YouTuber. See you in my next vlog of Fishing Adventure na.